Ay, tawa-tawa.
Kung ano?
Itatanong mo pa.
Tawa-tawa na untog dito, untog talaga.
Kumusta, kumusta yung pagtatambay natin ngayon?
Ha?
Pagtatambay ba? Kumusta yung pagtatambay?
Ha?
Kumusta yung pagtatambay natin? May sahod na
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
ba?
Ha? Sa...
May sahod na ba yung tambay ngayon?
Kaya ako, tambay ako na tambay. Wala.
Hindi. Sabi kasi ng ano,
Gobyerno?
hindi gobyerno ha. May nagsabi na talaga may sahod na yung tambay ngayon.
Magkano?
Eh yun ang hindi ko alam. Bakit di ka pa nakapagsahod? Yung iba na sinasahuran na.
Putang ina yun, wala pa ako. Buti pa si tawa-tawa. <laughs> Nautog dyan, hindi ko alam.
<laughs> Hindi. Antayin mo kasi alam ko may sahod na yung ano, tambay.
Hindi, wow.
Hindi, hindi ito tawa.
Ano trabaho mo ngayon?
<laughs>
Hindi trabaho mo ngayon. Ano nga trabaho? <laughs>
Ito, nagpa-parking.
Hindi.
Ano?
Trabaho mo talaga, tambay talaga.
Nge! Mag-ina nga kayo. Ang kulit! Ang kulit! Ang kulit! Ang kulit!
Wala ka pang sahod na tambay ngayon. Wala mo sahod. Pambira yan. No? Yung iba sinasahuran na. Sayang, no?
Sige, bigyan mo na ko.
Kasi, magkano?
Tsinelas ko yung butas nung.
Butas yung tsinelas mo?
<laughs> Tawa-tawa. Tatawa tuloy si ate.
Hindi. Magkano ba yung tsinelas ngayon? Nasa 20 o 25 o 20?
60. 25.
60. So, wala ka pang sahod ngayon sa pagtambay ngayon. Wala ka pang sahod.
Wala pa, wala akong nakukuha.
Pambira yan. Ang hirap niya.
Hingi ba ako sa'yo agad kung meron, di kung meron ako. Bili na akong tsinelas. Oh, hindi na kita sisingilin. Oh. Eh, sumahod na ako eh.
Eh ngayon, bibigay ko sa iyo yung kalahati.
<laughs> Tayo na talaga, tawa-tawa talaga.
Para, bali lang muna to.
Ha?
Ako na magsahod sa'yo ng bilang tambay. Oh. May pambili ka na ng kalahati. Isa lang muna bibili mo.
Kalahati.
Isa lang muna bibili mo ng tsinelas.
Ha?
Sakto lang pera ko, 31 lang din to eh.
Tawa-tawa talaga.
<laughs> Sunod na lang, balik yung ano, sahod mo.
<laughs>
<laughs> Ano? Ano na?
Tawa-tawa talaga. <laughs> Ulit.
<laughs> Akala ko lahat may sahod na yung mga tambay.
Wala.
Oh? Ah, sige, sige, next time na lang.
O sige. Akala ko dadagdag 30. Apat na kami.
<laughs>